Magpa-drug test siya. May challenge na siya galing kay Attorney Vic Rodriguez. And that is a hanging open a challenge na hanggang ngayon ayaw niyang gawin. Na sinasabi ko, that is a betrayal of public trust. Na pangalawa, yung pagpirma niya ng kaduda-duda na budget. That is a culpable violation of the Constitution. Yan ang sinasabi ko, na sagutin niya na hindi resign. That is a pointless call, ah. Hindi magre-resign yan. Nakita niyo ba yung tatay? Ilang taon yun? 20 years? Oh. That is a pointless call, ah. Tingnan niyo yung DNA niya na ayaw yan umalis ng pulit ng House Speaker at ng President ng Senate at gumawa ng ICI. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nananagot.
Do you believe in the integrity of the ICI?
Hindi siya reliable dahil ang Pangulo din ang gumawa. Yung pag-iimbestiga, bakit hindi iniimbestigahan lahat ng corruption scandal? Bakit kinokontrol yung kwento sa korupsyon? Bakit hindi nilalabas lahat ng mga insidente o mga gawain? Kaya natin nasasabi lahat na merong controlling the narrative ay dahil pinipili nila kung ano yung gusto nila imbestigahan. Kapag medyo tatamaan na o merong tatamaan o tatamaan na talaga ang Office of the President, ang administrasyon sa investigasyon, ay biglang namamatay yung investigasyon. O nawawala, o nalilibing, o nalulubog. Yung anong tinanong na ako kung ano yung expectations ko sa budget hearings, sinabi ko na na ang expectation namin ay bawasan nila ang budget of the Office of the Vice President. Dahil sinabi ko at the time, it's the same administration, it's the same speaker of the House of Representatives, and it's the same set of characters. But I really want to wait for the decision on the appeal.
Nasa